Sa kabila ng malamig na panahon ng madaling araw ng Sabado, February 22, hindi ito ininda nila Rhea mula pa sa probinsya ng Laguna. Gamit ang karton, naglatag sila sa gilid ng Session Road para manood sa pinakainaabangang Panagbenga Grand Street Dance Parade.
Maganda. Ibang-iba sa ibang lugar.
Sina Riza naman nagbaon na ng kumot at banig para hindi lamigin sa pag-aantay sa parada.
Medyo madami pong tao, kaya mahirap pong manood. Kaya inagahan ko na.
Pagputok ng liwanag, inabangan na ng lahat ang parada. Bagamat siksikan, enjoy pa rin sa panonood ang mga turista at ang mga residente. Nagpasiklaban sa parada ang limang kalahok sa Elementary Drum and Lyre category. Ang Mabini Elementary School, ibinida nila ang kultura ng pambabatok ng probinsya ng Kalinga.
Nagdagdag kami ng props, yung sa concept medyo inayos po namin para po may package po namin yung province of Kalinga. Ito rin yung is tribute kay Apo Whang-Od na the last mambabatok, kaya ganito yung tema po namin.
Unang beses namang sumali sa parada ang mga estudyante mula sa Rosario Integrated School. Manalo man o matalo, mahalaga raw na maipakita nila sa kanilang pagtatanghal ang kultura ng mga taga-Cordillera at Ilocandia.
Ang makikita ng mga tao ngayon yung unity ng taga-Cordillera at ng mga Iloco.
Anim namang grupo ang lumahok sa Festival Dance Open category. Tampok dito ang ilang festival sa Norte, gaya ng Gulayan Festival ng Gabaldon, Nueva Ecija, Diro Festival ng Bacnotan, La Union, Linubian Festival ng Rosario, La Union, at Mangawayan Festival ng San Carlos City, Pangasinan.
Here you could see that Baguio talaga, cherish nila talaga yung Panagbenga. They really take it seriously po.
Bagamat mayroong ilang mga kalahok at manonood na nahimatay, agad naman silang nabigyan ng atensyong medikal. Ang pagdiriwang hindi na lamang daw tungkol sa Panagbenga, kundi sumisimbolo na rin ito sa diwa ng pagkakaisa.
This is an opportunity for us to thank the Lord for His blessings pursuant to our own culture in the Cordilleras, for giving us the trees and the environment, the flowers, and reminding us of our obligation to take care of the environment.
Sa tala ng Baguio City Police Office, pumalo sa humigit kumulang 60,000 ang nanood sa Grand Street Dance Parade. Tinanghal na kampiyon sa Drum and Lyre Competition at Best in Props and Costume ang Lucban Elementary School, habang kampiyon naman sa Festival Open Category ang St. Louis University na makakatanggap ng 200,000 piso bilang premyo. Vanessa Butong, RNG News.